Ayan, hello po mga biyero, samahan niyo po ako at ating aalamin kung saan po may masarap na kainan dito sa bayan ng Candelaria. Sige na, samahan niyo ako. Biyahe ko. Sige, anong, anong mga marirekomenda niyo kainan dito sa bayan ng Candelaria?
Yun po dun sa, sa ano nga? Dun po sa Kerms.
Wala.
Ah, sa Kirms.
Apo, ma maano po doon, mura and masarap, affordable para sa mga estudyante.
Yun.
Ah, sa akin naman po ay sa may Coffee 78.
Alright, kayo po. Cafe 78.
Sa tingin ko naman po ay affordable naman po. Then maganda po yung place doon.
Baka shoutout, baka may shoutout kayo.
Wala po.
Wala kayong shoutout? Mga kaibigan, friends.
Shout out po kay Ivan.
Ayun, kayo po.
Shout out po sa nanay ko. I love you, ma.
Joke lang.
Yun.
Yun na lang po sa nanay ko na sa ibang bansa. Shout out po.
Saan bansa? Saan bansa?
Taiwan po.
Ah, sa Taiwan. Nice. Okay. Hello kay mama. Okay, bye-bye. Shoutout, shoutout. Oh, shoutout.
Shout out sa lahat dyan.
Ayun. Kaya meron kayo marirekomendang kainan dito sa Candelaria?
Na ano po?
Marirekomendang kainan sa bayan ng Candelaria?
Sa ano po, sa season. Yes po.
Season, ikaw.
Preso, season. Mahilig po kami sa samgyup.
Ah, yun na sila.
Meron pa. Nahihiya ako. Sa ano pa po, dyan sa, tawag dito, sa Basibi. At saka yung ano yung kina Troy.
Basibi.
Mm Anong pangalan? Sa Eltos po.
Ah, sa Etios.
Yes po.
Alright. Salamat, salamat sa inyo, ha.
Sige po.
Okay. Candelaria. Ano marirekomenda nyo kainan dito sa bayan ng Candelaria? Kahit isa lang.
Ah, Buddies.
Buddies, kayo po.
Jollibee po.
Jollibee. Yung local, local.
Ay, syempre. Um, street food po.
Yun, okay. Kayo po. Kainan dito sa Candelaria.
Angel's Pizza po.
Yun, ikaw kayo po.
La Barida.
Barida. Ikaw?
Pa rin po, Angel Pizza.
Okay, kayo po.
Basi B Food Court po.
Basibi.
Sorry, hindi po ako gala.
Shoutout, baka may shoutout kayo.
Ah, sino siya shout? Shout out sa lahat ng mga ALS ko, mga ALS learner.
Yeah. Kayo ay, ano kayo? Ano kayo?
Mabuhay ang ALS ng Candelaria.
Ano kayo?
Ayos po.
Anong, ano ibig sabihin nun?
Alternative Learning
Alternative Learning System.
Anong ginagawa nila?
Sila po yung mga out of school youths na hindi nakatapos ng elementary high school. Ganun.
Tapos,
Papasok po ulit sila sa alternative na paraan once a week, gano'n.
ah, okay. So parang,
Kumbaga, ah, same din siya sa yung accreditation nila ay, yung makukuha nila doon ay same din sa regular. Pag nakatapos sila ng ng ah, pag nakapasa sila sa exam, ang katumbas nun yung mga nakatapos din ng grade 10.
oo. Nice.
Pwede na silang mag grade 11.
Ah, nice, nice. Alright, sige.
Kahit grade 6 lang yung natapos, tapos mag-ALS, nasa edad na sila.
Oo.
So yun, ano na po sila, pag nakapasa, grade 10 agad.
Nice. Salamat po sa inyo. Kay ma'am, ano marirekomenda mong kainan dito sa Candelaria?
Sa may Basibi.
Sabi ba, sabi may shoutout ka?
Wala po.
Wala po. Okay, ikaw?
Sa may ano.
Po.
Eh, no, yun, shoutout. Baka may shoutout kayo.
Wala po.
Okay, okay. Thank you, ah, thank you. Shoutout.
Shoutout sa lahat ng mga barkada ko. Argo Bullet.
Yun, thank you, sir. Ito mo kainan, sir.
Anong ano ba yun?
Sa ba kayo nakain? Sa ba kayo nakain?
Ah,
Saan kayo malimit kumain? Yung marerekomenda mo, yung masarap sa Buddies, yun.
Buddies nga ito, ano buddies? Opo, buddies, sir. May, ah, ano, sa pagkain is, okay po, masarap. Tapos sa, siguro sa pricing is affordable naman po kahit paano.
Yun. Bukod sa Buddies, sir, ano pa yung marerekomenda mo kainan?
Ano po? Echos.
Base B, Base B. Ikaw, sir, saan?
Echos po, sir.
Sa Hechos, ikaw po.
Sa ano po? Sa Paresan. Doon sa may ano pala? Sa may mas.
Sa Masin.
Sa may maasin.
Ayun, bukod doon. Isa na lang, tigil na lang, sir.
Mm, sarap dun.
Ano pang marerekomenda nyo? Bukod doon sa Hechos, bukod sa
Fast food po kasi medyo common eh. Pero kapag sa kain,
mga local, mga local.
Um, dun sir, sa may Sambat barbecuean.
Barbecue ah, sa Sambat,
Quality. Tapos sa ano po, season naman, some, for samgyup naman.
sa season, yun.
Yung mababan doon sa may... Ah, dito sa may Trinity.
Ay, dyan sa may Oh, dito sa Trinity. Ah, sa Trinity.
Hababan po sa may Trinity.
Ah, may hababan din dyan. Alam niyo ba may hababan din dyan?
Opo, dito po sa may tabi naman po, tapat ng near gate.
Ayun. Yes. Kayo ba yung nagpapagupit? Saan kayo nagpapagupit?
Dito lang po kami, pangmumurahin lang.
Pagmumurahin lang. Pero merong quality na gupit. Ito, oh. May, nag, may gupitan sa likod ng McDonald's sa may Gonzales. Instead na 150, 99 na lang.
Ah, uh, ah, 99 na lang po.
Dalhin nyo lang yan. Oo, 99 na lang. Quality ang gupit yan. No? Yan. Sa inyo na yan. Sige, ah, shout out, shout out. Baka may shout out kayo. Girlfriend, jowa.
Ah, shoutout po sa Tetesay ng Santa Elena sa SRB. Yan lang po.
Yun, ikaw sir. Shout out.
Shoutout sa pamilya ko.
Yun, ikaw sir.
Shoutout mama.
Yun, ikaw.
Ma, ingat ka dyan.
Yun. Thank you. Sir, anong masarap na kainan dito sa Candelaria? May re-recommenda mo?
Eh di, kagaya po ng lumihan.
Yun. Saan yung mga lugar? Sa mga lugar?
Dito po sa likod ng simbahan.
Mhm.
Yan pong buddies.
Buddies, opo, saan pa?
Yan po yung asindain. Kalimitan po namin Jollibee talaga.
Okay. <laughs>
McDo, kaya kalimitan po yung McDo.
Ah.
Yan, Chowking. Kasi ayun po mga pagtug sa amin.
Okay.
At mga isaw-isaw.
Shout out, sir, shout out.
Yan, ang shoutout po yan sa mga isaw-isaw po sa aming mga tuhog-tuhog po.
Ah, yung mga kaibigan mo, gusto mo i-shout out, mga kaibigan mo.
Sa lahat po na aking mga kaibigan, shoutout po diya tayo sa bayan po ng Candelaria.
Mga kaibigan mo. Mm.
Happy Fiesta po!
Ayun. Sir, ikaw ba yung nagpapagupit ito, oh.
Happy upo naman.
Instead na 150, 100 na lang. Diyan sa may likod ng ano, likod ng McDonald's. Ha?
Sige po, thank, thank you po, thank you.
Sige, sir. Thank you, thank you. Shout out, sir. Shout out.
Shout out, shout out.
Shout out! Yun.
Biyahe ni Bro.
Shout out. Ano, sa, sa may masarap na kainan dito sa Candelaria?
Hey!
Sarap na kainan.
Ano, ilan po, ilan po?
Kahit ilan. Tatlo, dalawa.
Mm, Diyan na, kay na, ano, kay na cameo ho.
Cameo, ano pa, sampa?
Tsaka po dyan po sa Makatrilyo.
Makatrilyo, yun. Baka may shoutout kayo. Sino mga kaibigan nyo gusto yung shoutout?
Um, ano, Shoutout po kay Kuya Ken dyan.
Yun.
Ano po, wala naman. Wala naman.
Okay, thank you.
Kaya ba? Hintay ko lang ang signal ni Kuya.
Ah, kainan na marirekomenda mo rito sa bayan ng Candelaria?
McDonald's, sir. Oo.
McDonald's talaga kasi doon kayo, di-deliver kayo. No? Pero ano pa, ano pa marirekomenda mo kainan?
Ah, din eh, din sa may ano, GG ata yun, GG.
Ano na?
Yung nandito, GFGE.
Ah, okay. Ano pa, sir?
Oo. Oo.
Ano pa, sir? Baka may marirekomenda ka pa. Saan ka pa nakain ng minsan? Saan ka nakain?
Oh, dito lang ako sa McDo. Dito lang ako na.
Oh, bukod doon, wala kang nakakainan pa. Siyempre, marami kang...
Diyan, diyan sa Baban. Dito sa Baban dito.
Saan, saan?
Dito sa Baban, malapit.
Ah, sa Haban. Ayun. Shout out, sir. Shout out.
Ah, shout out sa aking asawa.
Ayun. Alright. Mga kasama mo sa McDo, sir.
Shout out sa mga taga McDo diyan.
Yun. Alright. Thank you. Sir, shout out! Shout out lang, sir, sir.
Shoutout na lang po sa RL Barbershop at sa mga taga Gumaca.
Yun. Alright. Thank you. Ano na lang. Sir, kainan dito sa bayan ng Candelaria?
Ah, dito sa Nato sa Laba.
Sa Labak, yung Hechos, oh, Hechos.
Saka Parisan sa Ma- Masin.
Sa Masin, ayun. Shout out, sir. Shout out ulit.
Ah, shout out do sa nanay ko.
Mga friends mo, kaibigan, oh.
Mamaya pauwi ako.
Yun. Alright. Sir, ikaw, anong marirekomenda mo kayo dito sa Candelaria?
Ano po, doon po sa may parisan din po, doon sa may doctors, tapat po nun.
Ah, okay, okay.
Tsaka po doon sa, yun nga po yung Cabrera Eatery.
Oo, Cabrera Italy.
Tsaka po, testing nyo din po, di kay pag, bago po mag-etchos, may paliko pa po doon isa. Doon po sa Chowking Keme.
Oo. Ah, okay, okay. Shout out, sir. Shout out.
Shout po sa mga kaibigan ko, mga klase ko dyan, tsaka sa aking pamilya.
Yun. Alright, thank you.
Hello po. Shout ah shout out po dito sa RL Barbershop.
Shout out, sir, sa inyong ano.
Dito na po kayo magpagupit.
Yun.